So, ganito maglagay ng sapatos pag basa ang paa. Una, kailangan mo mag-socks para hindi madaling mabasa ang sapatos. Yeah! Alright! Yeah! Stretch! <laughs> Tapos, ilalagay ang sapatos. <laughs> Aray ko! <laughs>
With ire, sabi mo.
Ah! Alam sa sapatos ko. Bakit kaya hindi na magka-shop ako? <laughs> Malapit na? Gaga, ano mo? Lapit mo. Yeah! <laughs> Okay, so kailangan talaga natin i-adjust. Yeah.
Ayun na ang aming picture.
Salamat.
Uy.
At dahil na-adjust na, pwede nang isirado. At dahil nasirado na, itatago. And I'm done! <laughs>